Hi guys! Today, Tuesday po ngayon. Mag-YouTube ako. Hmm.
Lakasan mo boses mo, anak.
Uh, san... Ay, nandiyan ka pala, diyan ka pala, Anton. Diyan ka pala, Anton. Hmm, bil, gus, gusto talaga kita. Gusto kita. Ikaw niya sabihin mo. Gusto kita. Gusto kita. Gusto talaga kita, Billy.
Gusto din kita. Ako din, gusto kita.
Billy. <laughs> Ikaw talaga. Kaya nasisira pala yung ano ko eh. Kasi ikaw eh.
Sino ba yan?
Ikaw kasi.
Ako ang tunay na Billy. Kaysa siya impostor.
Ako si Billy! Ako si Billy! Ako si Billy. <laughs>
Kami ang magnanay na Billy.
Hindi niya sabi. Ako na si Billy.
Ako ang mahal ni Ethan.
Hindi niya sabi.
<laughs> Sinampal ako.
Hindi niya sabi. Hindi niya sabi.
Anak, anak, sinampal mo ko na. Ako ang...
Hindi niya sabi.
Ito sabihin ko sa kanya, ako ang tunay na mahal ni Ethan at ni Andoy.
Hindi niya sabi. Hindi niya sabi. Hindi niya sabi. Hindi niya sabi.